Hello, mga ka-wellness!
Magandang araw po!
Tuloy po kayo sa aming payak, ngunit saganang wellness dampa.
Katulad ko rin ba kayong hindi masyadong mahilig kumain ng gulay?
Ay, alam mo, relate ako dyan. Katunayan, malunggay ang pinakaayaw kong gulay sa lahat. Noon yon, hindi na ngayon, dahil ang nanay ko ay madiskarte sa kusina.
Ay, wala yun sa nanay ko. Alam mo yung ampalaya, pag siya ang nagluto, amoy pa lang talagang matatakam ka na.
Di nga, alam nyo ba na yung mga nanay ninyo, kay Tia Maggie kumukonsulta. Gaya ko, followers din sila ng mga Maggi videos sa YouTube. Kakapanood ko ng mga Maggi module ng Nestle, abay, hindi lang ako natutong kumain ng masusustansyang pagkain. Natuto na rin akong magluto ng mga pagkain masasarap at abot kaya.
Nestle pala yon.
Kala ko naman, original recipe mo.
Oy teka, meron din namang original. Gaya ng ibabahagi natin ngayon sa ating mga nakaantabay ng mga ka-wellness. Siyempre, pag sarap sustansya ang pag-uusapan, abay nangunguna ang Nestle dyan.
Agree kaayo ko, ana amiga. Basta sarap sustansya, si Nestle ang bida!
Ayan na ang ating nakakatakam na hapunan mga ka-wellness na siksik sa nutrisyon upang panatilihing malusog ang ating katawan.
Ang malunggay, talbos ng kamote, kangkong, kalabasa, talong, okra at sitaw ay hitik sa fiber, bitamina at minerals o glow foods.
Ang gatas, keso at isda naman ay sagana sa protina o grow foods.
At nariyan syempre ang ating kanin at panghimagas na nagbibigay lakas o go foods.
Sarap sustansyang kainan po sa lahat.
Sarap sustansyang kainan po sa lahat. Hanggang sa susunod!
Hanggang sa susunod!